Nandito po kami ngayon sa Mang Cosme. Bodega Sale po. Ayan po. Ayan. Halika sa harapan. <laughs> Ayan. Eh.
Mga aircon po.
Aircon. Mga aircon po yan.
Ito naman po yung mga washing.
Washing. Mga washing machine. Ah, ito naman mga window type na air conditioner. Ayan.
Ito guys, ito.
Yan po ay maganda po. Pang church.
Punta lang kayo, ayan o, yung price niya.
Oh, pang church yan. Maganda yan.
Dati is one hundred, ano ba, sixty-seven. Ngayon, one hundred nine na lang.
Oh, mura lang po guys. May steam cooker pa sila oh.
Kayo.
Yan po. Puro yan. Aircon.
Tayo dito. Ayan, oh. Aircon na. Ito guys. Ito yung napili namin guys. Puti siya, puti. So ayan o, oh, yung price niya dati. Yan. twenty-five thousand. twenty-five thousand. Ayan. twenty-five thousand. Double door. Ayan po yung price niya. twenty-five thousand. Ilapit mo. Yan. Ngayon, saan? Malawak. Oh. So yung napili namin guys, mayroon ditong nakalagay na ice cube. Dito. Yung puti po, ang puti.
Ayan ang ay.
So dalawa po yung kinuha namin. So ito yung mga ano nila. Ayan. Tapos ito mga ano, sensor type, aircon. Ito po, S P type.
Ito yung isang buyer po oh. Oh, buksan mo yung ibaba din. Ayan.
Ayun na, ayun na yung ating ref.
Ayan na yung aming ref.
Pinay. Ano na to, Pinay na. Ayan. So ito yun, oh, sobrang lamig oh. Lumabas pa talaga yan. Kita mo. Yan, double door yan. Ayan. Ito yung sa amin.
Yan naman po ang isa.
Ha?
Binabalot na.
two seven eight tayo. two seven eight. Ayan. Sa kayo sir, kay nila.
Wala, iba po ang kanila.
Ito yung sa kasama namin. Guys.
Walang karton.
Wala. Yan ang ano niyan, kaya mura, walang karton.
Mm.
So, punta lang kayo dito guys para makapamili din kayo. Lahat ng ano, gamit sa bahay.
Bagong kasal kayo, yan.
Ayun.
Dito maganda mamili.
Thank you, thank you.